praise the Lord taliwala man sa kainit mga kaigsunan actually kining kainit part na nis kinabuhi na naagi kainit ang kinabuhi kainit sa pagpangalagad sa kinuo kaya ang Bible nagsulti kung bugno ka o init iluwa man ka sa to pa dapat init ka kanunay dili mix ba yung usahay ang tao gana gana lang sa iwa pod muna kung kag desisyon na mga lagat kas ginoo himo ang seryoso ng mga lagat yung kas ginoo ang bot pa sa ang ng imong himoon nga inspirasyon sa kinabuhi ang ginoo na malipay siya sa imong adlaw-adlaw sa imong pagkinabuhi sa imong mga plano decision tanang buhat sa imong kamot tanan nga tikang sa imong tiil madidikit ni mos ginoo kay e kung tinuod kang mulagad sa ginoo naubanan ang kainit diya sa kadasig so siya ang imong sentro sa tanan dunay saktong balanse sa kinabuhi dili kay busy ra ka tanang panahon wa na kay panahon pud si Ginoo so alanganin kayo na panginabuhi ra permente nalimot na ka sa kinsay pinaka main source ang Dios may so siya ang imong himuong rason sa tanan so ang kainit nato makaigsunan kanang Dios nun ang kainit sa pagpangalagad sa Ginoo nga walay likramuhay, walay bagulbulay kanunay ka nga mapasalamaton sa Ginoo. Dalay ko ng Diyos. Si Pastor Aimer. Sa imong dela pastor sa gali na? Lubi. Ah kaning dwarf. Pa tanom dito sa ila sa bukid. Ah, praise the Lord. Kabugno kay sa lugar. Hallelujah. Sapa na diyan ano? Sapa. Sapa. Sabi ga kurus-kurus ang sapa oh. Ah, ano ba? Hallelujah. Thank you Lord. Ah. Malay. Okay. Asa maka? nag ba ang Bible? Panghatag kayo kita tagaan. Amen. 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 Praise Amen. the Lord. Malaigang. Ah. Ano yun? Di ay sityo. Malaigang, no? Ah, si Pastor Peter, oh. So, Nagi. Praise God, mayong buntag. Wow. Saan na? Sa pako, no? Kay Lamia na, eh. Pasura, mabaligyan pa ko pasura pako pako